May dalawang napaulat na nasawi sa hanay ng China Coast Guard dahil sa banggaan sa Bajo de Masinloc. Pero tingin ng Philippine Coast Guard, hindi ito aaminin ng China.
May namatay sa part ng China, I'm not really sure. I'm not even sure whether they're going to admit it, that there was a casualty. It's not of our own doing.
Alam mo ba na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea, mismong dalawang tauhan ng China Coast Guard ang namatay at hindi dahil sa Pilipinas, kundi dahil sa sarili nilang barko? Isang banggaan ang nangyari malapit sa Baho Masinlok na ngayon ay binabantayan ng buong mundo. Paano nangyari na ang magkakampi sa iisang bansa ay sila pang nagkaaksidente? At bakit ngayong may nasawi na, mas lalo pang tumindi ang presensya ng mga Amerika sa lugar? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon sa mga ulat, nagsimula ang insidente ng may habulan sa pagitan ng Philippine Coast Guard at mga barko ng China. Habang hinahabol ang barko ng Pilipinas, isang China Coast Guard cutter at isang PLA Navy destroyer ang nagkabanggaan. Malakas ang tama, kaya malaki ang naging sira sa harapan ng barko ng China Coast Guard. Bago pa mangyari ang salpukan, may apat na crew sa unahan ng barko ng China Coast Guard. Pagkatapos ng banggaan, dalawa sa kanila ang hindi na makita. May mga kumakalat na larawan at video kung saan makikita ang malaking pinsala sa barko at isang life vest na pinaniniwalaang pag-aari ng isa sa mga nawawala. Hindi masyadong malinaw ang video, pero may mga nagsasabi na posible ngang may taong naipit sa mismong harapan ng barko. Sa mga kuhang larawan, halatang malaki ang natapyas sa unahan ng barko. Ayon sa isang eksperto na si Lai Morris, kapag madalas lumabag sa batas sa dagat ang Navy o Coast Guard, mas mataas ang tsansang mangyari ang ganitong klaseng aksidente. Para sa kanya, malinaw na epekto ito ng sobrang agresibong kilos sa karagatan. Sa ngayon, hindi pa nagbibigay ng detalyadong pahayag ang China tungkol sa insidente, pero patuloy na kinukumpirma ng Philippine Coast Guard kung totoo nga na may dalawang nasawi sa panig ng China Coast Guard. Samantala, binigyan naman ng parangal ng Philippine Coast Guard ang kapitan at crew ng BRP Sindangan. Sa kabila ng ilang beses na tangkang pagbangga at pag-water cannon ng mga barko ng China, nagawa pa rin nilang umiwas at protektahan ang kanilang barko at mga sakay. Ipinakita nito na kapag maingat at may disiplina ang tripulante, posible talagang maiwasan ang mas malalang sitwasyon. Nagpahayag din ng opinyon si Senador Ping Lacson. Para sa kanya, kung totoo na nasawi ang dalawang crew ng China Coast Guard dahil sa sariling barko ng PLA Navy, isa itong walang saysay na pagkawala ng buhay. Nagpaabot din siya ng pakikiramay sa mga pamilya ng mga biktima.
Habang mainit ang usapan tungkol sa banggaan, may isa pang pangyayari na nagdagdag sa tensyon. Dumating kasi ang isang barkong pandigma ng Amerika sa Scarborough Shoal. Ayon sa PLA Navy, walang pahintulot mula sa gobyerno ng China ang pagpasok ng US warship sa lugar na iyon. Dahil dito, agad nilang tinaasan ang alerto at sinabi na handa silang depensahan ang kanilang teritoryo anumang oras. Sinabi rin ng Philippine Coast Guard na malabo na umamin ang China na may nasawi sa kanilang mga tauhan. Para sa kanila, dapat magsilbing aral sa China ang nangyaring banggaan ng sarili nitong mga barko. Ayon pa sa kanila, malinaw na paalala ito na dapat laging sumunod sa mga alituntunin ng International Maritime Rules para maiwasan ang ganitong sakuna. Pero habang nananahimik ang panig ng China sa isyu ng pagkasawi, may pangamba naman mula sa militar ng Pilipinas. Ayon kay AFP Chief of Staff General Romeo Brawner, posible raw na gumanti ang China lalo na't may buhay na nawala sa kanilang panig. Hindi lang kasi Coast Guard ang sangkot ngayon, kundi pati na rin ang kanilang Navy na mas nagpapakita ng agresibong kilos. Dahil dito, nakatakdang magsagawa ng pulong ang Armed Forces of the Philippines kasama ang Philippine Coast Guard. Pag-uusapan nila ang mga susunod na hakbang at estratehiya para harapin ang patuloy na pananalakay ng China sa West Philippine Sea. Sabi ni General Brawner, malinaw na nagbago ang taktika ng China. Ngayon ay hindi na lang nila ginagamit ang Coast Guard, kundi pati na rin ang mga barkong pandigma ng PLA Navy. Para sa kanya, ito ay malinaw na simbolo ng mas matinding agresyon. Dagdag pa ni General Brawner, malinaw sa nangyaring insidente na sila mismo ang nanggugulo sa lugar kahit pa sinasabi nilang Pilipinas ang gumagawa nito. Dahil dito, nais nilang humingi ng gabay mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para mas malinaw ang direksyon ng magiging tugon ng bansa. Kasama sa mga ikokonsidera ng AFP o Armed Forces of the Philippines ang posibilidad ng joint sail kasama ang mga kaalyadong bansa ng Pilipinas. Isa ito sa mga paraan para maipakita na hindi nila basta-basta papayagan ang patuloy na panghaharas sa West Philippine Sea. Bagaman hindi binanggit ni General Brawner kung anong mga bansa ang tinutukoy, malinaw na ipinapahiwatig niya na mayroong mga handang tumulong sakaling lumala pa ang sitwasyon. Binigyang diin din niya na hindi nag-iisa ang Pilipinas sa rehiyon. May iba pang mga bansa na interesado ring kumilos laban sa agresibong kilos ng China. Mahalaga raw na magkaisa ang mga bansang ito para mas maging matibay ang depensa at mas malinaw ang mensahe sa mga gumagawa ng ganitong aksyon.
Isa pa sa mahalagang punto na binanggit ay ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Amerika. Ayon sa kasunduan, maaaring umaksyon ang Amerika kung may nasawi mula sa hanay ng Armed Forces of the Philippines o Philippine Coast Guard dahil sa agresyon sa karagatan. Hindi malinaw kung agad itong i-activate, pero nananatili itong isa sa mga opsyon kung sakaling lalala pa ang sitwasyon. Kaninang umaga naman ay naglabas ng pahayag ang China kaugnay sa sinasabi nilang ilegal na pagpasok ng isang barkong pandigma ng Amerika sa Scarborough Shoal o tinatawag din nilang Huangyan Island. Ayon kay Senior Captain Hai Ching, tagapagsalita ng Hukbong Dagat ng PLA Southern Theater Command, walang pahintulot mula sa gobyerno ng China ang pagpasok ng naturang USS Destroyer. Dahil dito, agad daw nagpakilos ng puwersa ang kanilang Navy para subaybayan at bigyan ng babala ang barko ng Amerika na umalis sa lugar. Sabi pa ng opisyal, malinaw na lumabag ang Amerika sa soberanya at seguridad ng China. Idinagdag din niya na ang ganitong kilos ay nakakasira sa kapayapaan at katatagan sa South China Sea, pati na rin sa mga pangunahing pamantayan ng internasyonal na relasyon. Ayon pa sa PLA Southern Theater Command, palagi silang nakaalerto at handang ipagtanggol ang kanilang pambansang interes anumang oras. Para sa kanila, mahalagang panatilihin ang kanilang presensya sa lugar upang maprotektahan ang kanilang sinasabing teritoryo. Pero kung babalikan natin ang kasaysayan, may isang mahalagang pangyayari noong 2012 na hindi malilimutan ng Pilipinas. Noong panahong iyon, nagkaroon ng standoff sa parehong lugar. Nagkasundo ang Pilipinas at China na parehong aalis ang kanilang mga barkong pandagat mula sa shoal. Sumunod ang Pilipinas, pero ayon sa ating panig, hindi umalis ang China. Simula noon, sila na ang nanatili sa lugar. Kaya ngayon, sinasabi ng mga opisyal natin na hawak pa rin natin ang moral na posisyon sa issue. Ayon sa kanila, sumusunod tayo sa mga napagkasunduan at sa mga patakaran ng internasyonal na batas. Sinabi rin ng Pangulo na dapat manatili tayo sa ganitong posisyon at iwasan ang agresibong kilos na pwedeng magpalala ng tensyon. Gayunman, iba na ang sitwasyon ngayon. Hindi na lang Coast Guard ang nasa lugar, kundi pati na rin Navy ng China. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na pinag-uusapan ng AFP at Philippine Coast Guard ang mga susunod nilang hakbang. May mga plano na rin kung paano tutugon sakaling maipit o maharas ng PLA Navy ang ating mga barko. Ayon sa mga opisyal ng militar, malinaw ang utos sa ating mga tropa at Coast Guard. Sundin ang rules of engagement. Ibig sabihin, may karapatan tayong ipagtanggol ang ating sarili kung tayo ay aatakihin o lalapastanganin habang nasa loob ng ating karagatan.
Mayroon ding tinatawag na contingency plans o mga nakahandang aksyon para sa iba't ibang posibleng sitwasyon. Halimbawa, kung may mangyaring mas masahol gaya ng pagkasawi ng ating tauhan, may mga tiyak na hakbang na agad nilang gagawin. Sa ngayon, habang nagpapatuloy ang palitan ng pahayag sa pagitan ng China at Amerika, nananatiling kritikal ang papel ng Pilipinas sa gitna ng tensyon. Ang bawat galaw sa West Philippine Sea ay masusing binabantayan hindi lang ng ating bansa, kundi pati na rin ng buong mundo. Sa huli, malinaw na hindi simpleng usapin lang ang nangyayari sa West Philippine Sea. Hindi lang ito tungkol sa agawan ng teritoryo, kundi pati na rin sa respeto sa batas, kapayapaan at buhay ng mga tao. Isang pagkakamali o maling hakbang lang ay pwede na magdulot ng mas malawak na gulo na damay ang lahat. Kahit anong lakas o dami ng barko, walang mas mahalaga kaysa sa kaligtasan at kapakanan ng bawat isa. Sana'y maging aral ito sa lahat ng bansang kasangkot na mas mainam pa ring mag-usap kaysa magbanggaan. Pero kayo, kung kayo ang kapitan sa ganitong sitwasyon, pipiliin niyo bang lumaban agad para ipagtanggol ang teritoryo o iwas muna para maiwasan ang gulo? I-share mo naman ang sagot mo sa comment section below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.